Hello guys! Welcome to my channel. Ayan, ito na naman tayo. Magbablog tayo para naman may makita kayo. Ayan, ang aking mga binablog ay mga store na pinupuntahan ko. Ayan, may sale. Lahat ng pinupuntahan ko ay may sale. Nandito naman ako ngayon sa JCPenney. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga tinitinda nila na mga kitchen, everything. Napakasarap mag-shopping dito kasi bukod sa maganda yung mga gamit, ay sale pa siya sa totoo niyang price. Kaya maengganyo ka talaga na bumili. Ayan, sobrang ganda po. Shop with me. Ayan, no. Lahat na yan ay sale. Kaya, hindi mo alam kung saan ka pupunta. Ayan, isa sa sale na pinuntahan ko. Ayan, pumili pala ako niyan. Napabili pala ako niyan. Nabudol ako kasi ang ganda niya. Tapos, ang mura niya pa. Ayan po ay ang kulay na favorite namin, white and blue. Kaya meron ako nabiling tasa na white and blue. At saka salt and pepper. Ayan, pamukha yan dito ng bahay namin. Ayan, meron siya nalagyan ng mga candy. Ayan, oh, sobrang mura niya. Yung tasa niya, dati siyang $10, naging 2.99 na lang. Diba sale? Tapos meron din ako niyan yung lalagyan ng mga cookies na nabili ko. Kaya bumili ako niya uli. Napabili uli ako. Kaya ang sarap mamili dyan sa JCPenney. Ayan, bumili ako ng tasa. Ang ganda. Kaya, look, ganda niya. Kaya napabili ako. Ayan, mamasyal tayo. Pasyal ko kayo sa JCPenney. Ayan, ang aking vlog ay about sa mga shopping. Ayan, napakita ko sa inyo yung mga pinupuntahan ko. Ayan yung nabili ko din na salt and pepper. Ang ganda-ganda, diba? 2.99 yung mga yan. Tapos, yung tasa, ganun din ang price. Yung plato, hindi ako bumili. Basta tasa lang, favorite ko. Ayan, di ba? Sa ganda niya. Nakaka-enjoy talaga. Ayan, nabili ko rin yan. Ganyan. Resting ng plat. Ano? Resting ng sandok. Ayan, ang ganda talaga ng color niya. Blue and white. Ayan pa, dito naman tayo sa ibang side. Pakita ko sa inyo yung mga plato. Magaganda yung plato, yung kung ano-ano dyan sa JCPenney. May mga appliances din po sila.
Kaya ayan, nagpunta kami sa mall, tapos ako pumasok sa JCPenney, ang asawa ko at si Kiki ay nasa playground sila. Diba? Makita mo yung mga ganyang bagay, nakakatuwa. <laughs> Kahit hindi ka nabili, ay mainganyo ka talaga. See, ang ganda. May mga ganyan siya, oh. Ito ko nga bumili ng ganyan. Yung mga lalagyan ng candy, fruits. Ano ba tawag sa ganyan? Ang ganda niya. Next time, bibili ako niyan. Para pag may party, lalagyan mo siya ng mga fruit, cheese. Ayan, yung mga iba pa nilang gamit. Ang maganda lang dito talaga sa Amerika ay nagsisale. Yung dati niyang price ay markdown. Clearance. Basta may okasyon. Ayan, tingnan niyo naman. Mapapawaw ka talaga. Ayan, ikot pa tayo. Ayan yung mga inuminan nila. Addict din ako sa inuminan. Ayan. Yung mga lagyan ng cake, bake ng cake. Ang ganda pag maganda yung bahay mo, malaki bahay mo, maayos mo siya. Ayan, mga comforter, bedsheet. Tapos, ayan, mga mug. At saka, ano yan? Tumbler. Ayan, iba-ibang klaseng tumbler. Ayan, yung mga iba pa. Si Pyrex. Ayan, mas ganda rin yung Pyrex. Kaya lang yung Pyrex brand ay napakabigat. Mahirap gamitin. <laughs> Ayan. Kaya, ayan. Then, pakita ko sa inyo. You know, voice over ko na lang kasi pag hindi naka-voice over ay ako ay naka-copyright. Kaya yan, yung mga yan ay bibiling ko yan in the future para sa aking bahay sa Pilipinas. Ayan, para lahat ng gamit ko sa Pilipinas ay maganda. Ayan, bahay namin nila mama at kapatid ko, ayan. Yung sa kabilang side naman ay mga appliances. May unan din. Ayan, pakita ko sa inyo mga appliances. Nasaan ba yung <laughs> appliances dyan? Ayan. Tingnan mo naman, mga basahan. Pumunta rin ako sa second floor niyan kasi tumingin ako ng mga alahas. Ayan. Din tayo sa appliances pa yan. Ayan, mga unan. Sobrang daming unan dito sa bahay namin. Ayan, walking, walking. Ayan. Tingnan mo, bumalik na naman ako dito sa lugar na yan.
Appliances naman tayo. Ayan, dyan sa ibang side naman tayo pupunta. Ayan yung mga kaserola. Ang kaserola dito, mapapawaw ka din sa sobrang gaganda ng mga gamit. Ayan o. Ang mamahal pero maganda naman. Ganito rin yan sa SM, di ba? Or Sunat, ano pa? Ayan, Tefal. Mamahalin yung mga brand na yan. Dito sa Amerika. Ayan, pang bake ng cake. Okay. Thank you po sa lahat na nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Kung gusto niyo po yung mga video ko, ay pakisubscribe naman po ako. At wala naman pong bayad ang subscribe. Kaya po, thank you so much sa lahat-lahat na nagpa-follow at nagsusubscribe sa akin. I-share ko sa inyo kung anong nakikita ko dito sa Amerika. Kahit wala kayo sa Amerika, ay may idea kayo kung anong life dito sa amin. Okay, ayan. Lagi ko kayong papakita sa inyo kung anong mga bago dito sa aming lugar. Okay? Thank you for watching. Ingat-ingat po kayong lahat. God bless you. Bye-bye. Ingat. Love you all. Bye.